Ha. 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 Papi, Papi si mama? Si <laughs> kagofo, eh? si Ha. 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 bata? Ha. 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 Nak aku hak baik aku usah ni mo. U uh, anak. U uh, nak aku aku usah aku na. Nak aku anak itu. Mo si tu ni katul katul anak. Ayan, good evening guys. Good night everyone. So this is Papi's update for today's uh, episode. So good night and good evening everyone. So patungo na po kami matutulog ni Papi guys. Nagsarado na po ako sa tindahan. At yan, uh, update mo na ni Papi ngayong gabi. Yan po siya guys. Sige siya, tanaw na ako mga palangga. Nauwaw. <laughs> Nauwaw ka na. <-wow. laughs> na -wow, kanak? Papi. Nauwaw ka anak. Ano ah, nauwaw papi, oy. Hindi mag ang bata, ha? Eh. <laughs> <Nagsigang> mata. Taro mo, Bliss Taga santo. Kuluyas bata nga gwapo. Ang sudan, inununan nga bulinaw. Lami <laughs> kayo sudan, anak, no? Inununan nga bulinaw, anak. Gamay ra kaon sa bata po. Ningita ginig chicken. Yes, ningita chicken ng baby ko. Na, no. say good night to your viewers iho. Ina guys, good night guys. Matulog na po kami ni Mama Lisa guys, ha? Good night everyone. Have a peaceful evening to all of us. Sweet dreams, ka guapo. Eh? eh gua mana sih makan awak ni mama? Mana sih kiss mama bi? Kiss mama, mama kiss. Kiss, kiss, mama, kiss, kiss mama. Oh, oh, itu lipoi. aku anak. Eh, ini betul. Nekis ni mama. Eh, mama, Love mama Lisa. Allah mama Lisa. Oi, kutu tu anak. Nay kuto usa man to Nakakuha ko usa ka ganinang aning itom diri dapit anak a ah. O anak akong giirok, anak diin to anak baguton takod no Baguton takod no ang kutong itom no O usa ka bukutong itom akong nakuha O ganina lagi katol ka ito anak no mo si kil kilkil anak O anak paka kayo anak buso o kutong itom man. anak sa mana oy eh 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 kagapos kong anak oy buutan kay ni si good evening to your viewers na na guys matulog na mini mama lisa guys gihimutaan pa kong mama lisa guys kay na koy muta guys wag ini na ko malimpyo pandunggan ni papi mga palangga kay okay di go on, panin ako guys, ko on nako siya guys usan ako limpyuhan para humok humok ang iyang kuan so good night mga palangga good night and good evening have a sweet dreams to all of us so ayan have a peaceful night to so, all of us August 4 2025 so this is papis update matutulog na po kami guys so good night everyone have a peaceful night and have a bliss night Thank you so much for always watching. Muah. I love you all mga palangga. Good night. Good night. Tulog na po kami ni Papi, guys. Bye-bye. Thank you so much for always watching. Good night everyone. Sweet dreams. Yan po, ito si Papi, guys. Inaantok na. Thank you for watching everyone. Have a peaceful night. Yan papasok na po kami ni Papi sa kwarto, mga palangga.